Hello guys, may isda tayo. At may dumating na pagkain. Ayun oh.
Huwag mo daw siya isama.
Ah, hindi kasama. Yung pagkain lang, akin din.
Bakit na matakot ka na ay?
Ba't tumatakot ka na? Eh, pagkain, oh, pagkain, yan, pagkain, yan, oh.
Kain lang daw, be. Yan.
Yan. Nag-aakal ka pa ba? Oh, sige, sige. Ilan taon nga? Thirteen? Mm, sige.
Alam ko.
Alak, ito si, ano, Miss Beautiful. Ito, Beauty. Yan, ini inihaw na. Akin na nga. Ay, buksan, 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 buksan.
Pieces to.
thirty. thirty pieces. Plus yung baunan, kasama ba?
Kasali yan.
Hindi kasama yung baunan. O sige, sige, bibilhin ko yan. Lahat.
No! Ba!
Ano?
Ayan o! Eh?
Kaya ka na? Bilhin ko lahat yan, ha? Para sa'yo, pa, hindi ka na, hindi, hindi siya kasama.
Ah, ngayon, kasali ka na sa vlog.
Pa, hindi ka, hindi ka na, hindi ka na, hindi ka na isasama, hindi ka na paikot-ikot. Nahihirapan ka, nag-aakal ka pa eh. Dadag, dadagdagan ko, gagawin ko two hundred dyan.
Oo! Oh!
Ano?
Sali na, ano?
Magkano ba yan?
Lima twenty ba?
Lima ba? thirty pesos. Tapos, nasa, nasa one, make it one hundred plus lang yan.
one hundred. Di one hundred lang, di ba?
Plus ano to?
Hindi, ano, one twenty.
one twenty?
O, ilapag mo to, ilapag mo dito, ilapag mo dito.
Ilapag mo doon, be.
one twenty lang.
Mahiya, be.
Kasi nangangalay ka.
Ay, one twenty ba?
Wag, wag ang negosyante, huwag
Ah, bidyo mo, bidyo mo.
Huwag ka na maghihimahiya.
magpahiya-hiya.
Okay, wag ka maya. Ngayon, bibili natin to lahat kasi kawawa naman si yung nagdadala,
Magkano yung isa?
Lima twenty.
si ate, kawawa naman si ate.
Lima bente.
Kawawa naman si ate, nahihiya pa sa kagandahan niya. Maganda si ate. Ngayon, kasama pa yung alak, yawas.
Tapon mo yun!
Hindi naman ako umiinom eh.
Bakit, bakit nakalagay yan?
Ngayon,
Hindi ka naman
Lagyan mo ng
ito,
umiinom.
live
eh, ano sa yung kwan? Ito, amin na to kasi magagata kami ng kwan, tama-tama. <laughs> Tama-tama! Magagata pala tayo ng kwan! Sakto!
<coughs> Oo!
Di ba? Tama? Ba't ka nakagata? Tama, oh. Ah, ikaw pugi ka kasi sinabi mo kanina, wala ka.
Wala, wala sa'yo kasi inaway mo siya eh.
<laughs> Ah, ito, ito, ito. Ah, ito na.
Inaaway.
Pabigay mo to. two hundred. O, sakto, two hundred niya, oh. Yung sok, yung sukle sa'yo na.
Aba!
So, one twenty, two hundred mo.
Plus yung, ah, plus ito, kasama to, hindi?
Wow.
Hindi.
Ay, hindi kasama. O, yan, two hundred, oh, sa'yo na yan, oh. Yung sukle sa'yo na. Bonus mo na sa'yo kasi magpapasko na eh.
Kunin mo yung pa-forward ko doon, Dro, kasi ilagyan.
Kunin mo yung lalagyan doon kay ilipat
Yung drawer, yung drawer.
<laughs> Para iuwi ko na doon sa bahay.
kasi na nahihirapan si si ate magkuan, mag mag-ikot-ikot. Nag-aaral pa pala. O, ganyan ako kabait ngayon. Kasi Pasko, yan o. Yun.
Wandungog, thirty.
Alam na.
Panggata. <laughs>
I-post mo na, Inday.
Ay, ayusin mo, baka maano, ma,
Ang dami palang ano?
I-post mo nga, i-post mo nga, i-post mo nga.
masira.